Ilang mga kababayan natin ngayon na nangangailangan ng wheelchair ang ora mismo ring niregaluhan ng Ako Bicol Party-list. At para sa update, makakausap natin ngayon, nasa linya ng telepono, si Miss Sally Luces, ang Regional Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party-list. Ayan, Miss Sally, kumusta yung nagaganap na proyekto ng Ako Bicol Party-list dyan sa Sipocot, Camarines Sur?
Sa lahat ng Kanina nagkapag-award na po ang Ako Bicol, kasama po yung LGU Sipocot dito po sa LRV Camarines Sur dito sa Sipocot, na award po sa anim na benepisyaryo po ng wheelchairs na sina Christine Manganan, Eugenio Llamado, Fidelio Rollo del Marisa Saberon, si Mark Ivan Lita, and si Sheryl Recto. Actually po, hindi lang wheelchair ang naibigay ng Ako Bicol Party-list dito sa Sipocot. Meron din tayong dala na reading glasses mula po yan sa Children International Philippines at mga sabon din po, galing din po yan sa Clean the World. At sa ngayon, Miss Remy, kasama ko po ang Assistant Regional Director ng Philippine Information Agency para naman sabihin sa atin kung ano ang serbisyo caravan na dinala dito ng CamSur ComNet dito sa Sipocot, Camarines Sur. Ito si Ma'am Lisel, na ARD po ng PIA.
Opo. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Lisel Makatangay, ang Assistant Regional Director ng Philippine Information Agency dyan sa Camarines Sur. Magandang hapon po, Ma'am Lisel.
Yes, Ma'am Remy, magandang hapon po sa inyo dyan. Nagpapasalamat po kami sa Ako Bicol bilang isang aktibong kapartner po namin sa isinasagawa po naming Information and Serbisyo Caravan. Ito po ay isang programa ng Presidential Communications Office sa pamamagitan po ng Philippine Information Agency. Ito pong ComNet, ma'am, ay grupo ng mga information officers mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. So, inipon po namin sila and then ito pong aming ginagawang serbisyo caravan ay inihahatid po namin sa iba't ibang kasulok-sulukan pong bayan at munisipyo po sa buong bansa.
Opo.
So sa Bicol Region po, umiikot po kami sa iba't ibang lalawigan, maging sa, pasensya na po sa ingay, ano po, na kami po ay nasa may gymnasium.
Okay lang, ma'am.
So, inilalapit po, ito po yung aming mandato na ilapit po sa mga tao ang serbisyo po mismo ng pamahalaan. At malaki po ang aming pagpapasalamat na sa lahat po ng activity ay katuwang po namin ng Ako Bicol.
Opo.
Hindi po nila kami pinapabayaan. Lagi po namin silang kasama. Lalo na po si Ma'am Sally, very, very supportive po. Ma'am, maraming maraming salamat po sa inyo.
Opo. Kami po, Ma'am Lisel, ay nagagalak dahil kayo din po ay katuwang ng Ako Bicol Party-list sa pagpapaabot po ng mga tulong at impormasyon sa ating mga kababayan. Miss Lisel, matanong ko po kayo, ma'am, malaking tulong po ba yung kapartner nyo po, yung Ako Bicol Party-list sa lahat po ng inyo pong aktibidad?
Actually, ma'am, isa sila sa mga blockbuster namin, ma'am. Pag sinabi mong blockbuster, ma'am, ito yung pinipilahan talaga. Ibig sabihin, ma'am, napaka-effective po ng tulong nila, lalo, ma'am, yung mga wheelchair. Napakalaki po ng pasasalamat ng mga nakakuha nito, ma'am. Alam mo naman, ma'am, yung mga taga-malayong lugar, mahirap po silang mag-access ng mga services na ganito. At yung po mga salamin, alam din po natin na sa mga nakatatanda po, napakahirap po sa kanilang pumunta sa doktor dahil po sa kamahalan po ng konsulta at maging salamin mismo. At ngayon po may 100 po tayong nanginabang at naghahanap pa nga po yung iba, ma'am. Napakalaking tulong po, ma'am.
Ma'am, maliban po sa Ako Bicol, sino-sino pa po yung mga kasama po natin sa pagbibigay ng serbisyo at aktibidad po dyan sa Sipocot?
Okay po, narito po nakasama natin ngayon ang Department of Agriculture. Sila naman po ay nagbigay ng benteng bigas. Nagbenta po ng benteng bigas. So marami din po, truck-truck po yung dumating kanina. At nag-support din po yung ating NIA sa kanilang 29 BBM rice. Nandito rin po yung PhilHealth. Nagbigay po sila ng mga yung sa ating mga membership at yung YAKAP. At ang ating pong PSA, ang Philippine Statistics Authority, para po sa National ID System. May LTO po tayo para po sa kanilang education, para po sa driver safety. Meron po tayong TESDA na nagturo po ng mga iba't ibang lectures po sa ating mga recipients. Nandito din po yung Bicol Medical Center para po sa free consultation at sila po yung nag-provide ng optometrician para po tingnan na tama po yung sukat ng mata ng mga naka-avail po ng ating mga salamin, ma'am. So meron din po tayong COMELEC, meron po tayong, ano pa ba, ma'am, DICT, ma'am, tinulungan po kami para magkaroon po ng internet connectivity po yung ating mga kasamahan gaya po ng PhilHealth, pati po, ma'am, SSS. So this is just like a one-stop shop for everyone. Kaya po napakasaya po ng mga residents po ng Sipocot na naibaba po natin dito ang serbisyo po ng pamahalaan. Katuwang po ang Ako Bicol Party-list, ma'am.
Ayan po.
Ayun.
Ma'am, maliban po dyan sa Sipocot, meron pa po ba tayong target na bayan o lugar na gagawin din itong mga ganitong aktibidad?
Yes, ma'am. Actually, ma'am, marami po kaming request. Ito po ngang Sipocot, ma'am, during our pre-coordination meeting kahapon po na marami pong dala-dalang mga services ng ating mga kasama, kabilang na po yung Ako Bicol Party-list, ay magsusulat na daw po sila para po sila daw po ay malaanan po namin ng slot next year. So mantakin mo yan, ma'am. Kasi gusto niya po daw ay doon naman po sa mga coastal na bayan na hindi po talaga po nakakaabot ng sentro. Pero po we're also targeting Pasacao, which is also a coastal barangay.
Coastal Municipality po.
Ayun.
Ayun.
Alam mo, Ma'am Lisel, napakaganda po itong programa po ninyo na ibinibigay. Katuwang po ang Ako Bicol Party-list para po sa ating mga kababayan. Sabi mo nga, this is a one-stop shop. Kumbaga, yung mga opisina na kinakailangan ng ating mga kababayan, yung mga tulong ay dyan na mismo sa isang lugar nila ma-avail. Kaya maraming maraming salamat po, Ma'am Lisel, sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po ang Philippine Information Agency.
At nabuhay po ang Ako Bicol Party-list. Maraming maraming salamat po, lalo na po kay Ma'am Salin.
Alam mo, partner, laki yung pasasalamat ng Philippine Information Agency sa paraan ni Ma'am Lisel dahil nga sabi niya mismo lahat, halos lahat ng aktibidad ng PIA nakatuwang ang Ako Bicol Party-list ay blockbuster.
Na, kumbaga tinatao.
Ibig sabihin partner, yung mga asistensya, yung mga ibinibigay na tulong ng Ako Bicol Party-list ay talagang patok sa masa. Kumbaga talagang kinakailangan, di ba?
Kaya maraming nag-a-avail.
Correct. So, libreng medical, wheelchair, yung eyeglasses, importante yan sa ating mga kababayang mga matatanda na merong sakit sa mata.
At sila na mismo yung pumupunta dun sa mga lugar na talagang nangangailangan ng ganitong mga asistensya at tulong.
Ayan. At least, naipahatid niya na yung impormasyon, yung kaganapan doon sa Sipocot, Camarines Sur.
Kumbaga maagang pamasko sa ating mga kababayan dyan sa Sipocot, Camarines Sur, itong wheelchair.
Alam mo, partner, dahil dyan mag-aabang yung ating mga kababayan mula sa iba-iba namang munisipyo or probinsya dahil dito sa nabanggit ni Ma'am Lisel na talagang one-stop shop, katuwang ang Ako Bicol Party-list. Magandang programa.
At halos buwan-buwan na bumibisita ang Ako Bicol sa iba't ibang lalawigan para mamahagi nitong wheelchair na talagang maraming kababayan natin na nangangailangan nitong tulong.